Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal.
Yes, Lord.
Ang iyong awa ay magpawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong awa ay magpawalang hanggan. Pinupuri. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Pinupuri. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Tunay nga, tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos, mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal.
Hallelujah. Tunay, Panginoon, napakabuti mo, O Diyos, sa aming mga buhay. Lord, pong buhay po na ito ay patunay, Panginoon, ng iyong uh, biyaya at kahabagan po sa amin.
Yes, Jesus. Yes, salamat po, Diyos.
Salamat po, Diyos, sa iyong pong pag-ibig na laging bago kada araw, O Diyos.
Yes.
Kaya po, Panginoon, bagamat marami po kami pagkukulang at pagkakasala, O Diyos, kami po'y nananalig.
Yes, Lord. Thank you, Jesus. Yes.
Sumasampalataya po kami na sa ang pangalan po ng aming Panginoong Hesus Kristo, kami po, Panginoon, ay tinatanggap mo at pinapakinggan mo ang aming pong pagsamba.
Yes, salamat. Yes. Yes, Lord.
At Lord, nagpapakumbaba po kami at nais po namin, Panginoon, humingi ng iyong pagpatnubay ngayon pong gabi.
Yes.
sa aming po pag-aaral ng iyong po mga salita.
Yes.
Buksan mo, Panginoon, ang aming mga pandinig, O Diyos, at tunay po na magrema sa aming po mga puso, anuman pong aming mapag-aralan.
Yes. Yes, salamat. Yes, Jesus.
Panginoon, tanggalin niyo po anuman pong katigasan ng aming po mga puso, O Diyos.
Yes, Lord, sa pangalan ni Jesus.
Patawad po, O God, sa aming po pagmamalaki, Panginoon, sa inyo.
Yes. Yes.
Hallelujah. At, uh, Lord, manatiling uh, mababa lamang ang aming po mga puso, Lord.
Yes, salamat po.
Bukas, Panginoon, para iyo pong uh, turuan, hubugin, O Diyos.
Yes, Lord.
Hallelujah. At maging katulad po uh, kung paano po namuhay ang aming po Panginoong Hesus Kristo, ang aming po mga buhay dito po sa lupa.
Yes. Yes, salamat.
Salamat po, Ama, ng maraming marami sa matamis sa pangalan ng aming Panginoong Hesus.
Amen.
Amen.